Ano ba yung ina natin binili mo?
Ay, meron pala sila. Ito yung nabalitaan ko sa Dali.
Itlog?
Oh. Ano daw to?
Ano yan?
Juice na gulay. Ayun, oh, malunggay, okra, luya.
Magkano? Ah.
Ready to drink.
Ready to drink? Eh, ito ano naman to?
Ah, 49. Ayun.
Ah, ano naman to?
Ah, yogurt.
Ah, yoga. Wala, tingnan nga natin to. Isa. Ah. Pareho lang yan, no? Sa kinuha ko. Okay lang yan.
Wala pa talaga silang
Halo natin sa ano, bagoong. Wala silang ano. Anong mantika ito, Ira? Kalman to. Ano naman to?
Na, 21 pesos pa rin.
Gata, mama. Ano ba yung lulutuin natin? There is my life eh. Oh, in our cubes. Ito yung ano natin. Kuhain natin. May salt. Oh, may seasoning sila, oh. May vetsin.
Ito naman.
Ah, Ira. Ano yan? Ay, yan nga, baby.
Strip sila.
Eh, kulay blue man. Ayoko ng kulay blue. Na strip seal.
May big sila, oh, 31.
Ay, oo nga, no.
Hindi ka na. Ano ito? Push mo doon, push, push, push. Ayan. Push mo doon yan.
Ito lang kukuha tayo. Oh, may ice cream sila, Ira, oh. Magkano yung Kinder Juice hotdog nila, Ira?
Yan yata yung kay ate.
Alin? Kuha ka dito. Okay na yun.
Tingnan mo, yun. Yun yung binibili namin ni Gabriel.
May, oh, hindi, may paminta pa naman, di ba? Huwag yan. Hindi naman, ano, walang lasa yan.
Sabi niya wala daw lasa kahit dalawa yun.
No? May sinigang naman siya. Ah, may chili sila, Ira. Ito, Arabica coffee. Ira, masarap to, Ira. Itong Arabica coffee. Oh, masarap to, Ira. Mag-Arabica coffee, oh, 295. Masarap yan. Na coffee. Yan ang coffee ko doon sa abroad. Thank you guys for watching. Bye-bye.